Pasili po, ayan po talaga yung mga nakuha natin. Dalawang bag lang, oh, apat pala, apat, apat, ayan. Opo, nag-ukay-ukay ako today, pero three o'clock na, hindi ko na, hindi na ako nakapag-live mga kapatid. Oh, ayan. Ako rin pala ito, of course, para sa ating halaman, hindi pwedeng wala, di ba? O, meron pang isa nasa garage, maganda siya, silver na parang aluminum, parang maganda talaga, as in, tag-, talagang sobrang ganda na para sa halaman ko. O, ayan, o, naghihintay siya. Ayan. <laughs> Yung peace lily ko andyan. Okay. <laughs> Hindi ko alam kung saan tayo mag-uumpisa. Saan nga ba tayo mag-uumpisa? Talagang excited ako eh, no? So, ito, ayan oh. Alam nyo, hindi na talaga napapagod si Siopaw kakapanood ng kuan, oy. Kaka-order ng dress, oh. Dress daw. Sabi ko maganda naman. Meron na siyang ganito, kung naalala nyo. Meron na siyang ganito. Ginitrade ko na nga kasi ayaw ko sa yellow eh. Pero ito, maganda siya. Parang bago pa. Wala pa ngang kaskas. So, para isa, forty siya. So, at least forty. So, ayan, kinuha ko ito. Princess, alam nyo, mahal to mga kapatid. Kahit sa mumurahing tindahan dito, mahal pa rin yan siya. Walang ano. Mm, ito, kinuha ni Siopaw. Gusto niya. Not too bad. I think, ano to, two dollars o three dollars. Ayan, two dollars. Naghanap siya ng laruan. Ito lang para sa akin. For winter. Ayan. Ang ganda. Ang tingnan nyo, ang ganda niya. For winter. Di ko alam kung anong, oh, Republic pa rin ang, ang brand niya. Alam niyo yung mga ganito, mga, nakuha ko lang yan kasi binigay ng discount sa, um, sa, ano ba to, sa, sa cashier kasi walang, kuan ba, hindi niya alam kung large o ano, tinanggalan daw. Sabi ko, ah, paano pag hindi ko kasya, ibabalik ko. Sabi niya, nagdo-donate ka naman dito, ibibigay ko na lang sa'yo yun four dollars. So, na ba, diba? Of course, paawat ba di ay ang siopaw? Hindi. Mm. Paawat di ay ang siopaw? Hindi naman. Oh, di ba? Oh, ayan pa. Skechers. Oh, maganda. Mga magaganda ang mga kinuha ko ngayon. Oh. Ito, ah, uh, bago to kasi kinuha ko kasi may kuan, oh. Abridor pag sa Pilipinas, agoy, no? Tapos meron pang anti, anti-drop, oh. Pag nahulog to, hindi siya ma, mapiko, hindi mapiko. Hindi mapiko kasi meron siyang rubber, oh. Ayan. Bago pa yan mga kapatid, kaya kinuha ko. Bahala na mahal-mahal basta. Oh, ito, oh, ayan, meron din siya. Wala. Uh, maganda din to. Kinuha ko kasi anong, ano yan ay sealed eh. Ayan dito. Paano ba to? Maganda, maganda sealed to. Pwede kang ilagay mo sa bag, i-sealed mo lang siya, oh. Hindi tulad ng iba. Kinuha ko yan para sa self ko kasi nagandahan ako. Not bad, three dollars. Oh. Mm, kailangan ko. Oh, iba. Ibang style ba? Pink na may kuan. Oh, pwede ka siopa, pwede sa akin. Oh, akin lang yan. Pero ito talaga, sobrang nagandahan ako nito.
Sobrang nagandahan ako nito. Bakit kamo? Kasi tingnan mo, partner siya. Tsaka ito, hawakan ito ba? Parang rubber na three D. Ayan oh. Ang gaganda. Ang gaganda mga kapatid. Pero ang diferensya niya, ito lang. Pero alam nyo, mabilis lang to lagyan na. Pwede ito ilagay sa bag. Pwede ilagay sa, pwede nyo. Huwag, huwag nyo nang pansinin yan. Anuhin nyo lang yan, uh, guntingin ba? Ang ganda nito, pakita ko sa ilalim saglit. Ayan oh, sealed na sealed. Oh. Sealed na sealed siya. So, malagyan mo talaga ng tubig, coke, kape, or ano pa. Para yan, oh. Ayan, tapos ito, nagandahan talaga ako nito. Sabi ko la, ang ganda nito sa Pilipinas, ah. Kasi wala kaming kuan ba, ganito. Oh. Ayan. Pero ang naisip ko talaga, panguyong. Oh, di ba? Not bad ba yan eh? Hmm. Panguyong. Tapos, naalala ko si Steffi ko, naghahanap. Revlon to, maganda siya. Oh, ganyan lang. Pero i-ano, i-try ko siya mamaya. Pag hindi, ano, meron lang ako one day. Bukas ibabalik ko pag hindi siya gumana. five dollars. Ang sapatos, of course, of course, oh. Uh, may nagpapahanap sa akin ng ganyan eh. So, kaya kinuha ko. Najackpatan lang yan ngayon. Ayan. Uh, bago ito, uh, la, naulan na. Goy. Basta bago yan, nakalimutan ang bang kuan na ni. Ang sizes, pero meron na tong nakakuan eh. Ah, U S A. U S A, seven and a half na. Oh, akong igsuon, seven and a half. Ito. Size, ah, parang pangalawa ko na to nakuha Adidas nga ganito. Pangalawa na, Cloud Adidas. Parang size, oh, so U S nine. Oh my goodness, meron tayong bag. Ah, magkano ba to? four dollars, four ninety-nine. So five dollars ito. Mm. Ah, four ninety-nine din. Ah, okay. Not too bad. Maganda eh. Ito, maganda din to ba? Sabi ko sa inyo eh. Maganda yan. Parang Crocs yung tela niya. Oh, nakikita nyo, isum ko ha. Oh, parang Crocs ang tela niya. Oh, ang ganda dito. Oh, hawakan. Pang ano talaga, pang mabigatan. Ang, ang tag, tingnan nyo, Universal Thread. Kaya kinuha ko yan. Hindi na ako makakahanap ng ganyan Universal Thread, no? Oh. Mm. Oh, di ba? Mm. Mm. Mm, okay. Ayan lang po. Follow, like, and share Asianmama. Dumpster Diving mga kapatid. Ayan. Salamat. God bless everyone.